Thank you, Lord! Thank you, Holy Spirit! Ayan, palakpakan natin again si Lord. Hindi nakakasawang palakpakan ang karapat-dapat ng palakpak. Amen. Hallelujah. So again, ako nga pala si Respi. Ayan, kasama ko si si Pastor Andrea. So, ayan, kakanta kami sa oras na to. Okay? Handa na ba kayo? Handa na ba ang lahat? Shout Amen! Ayan, sige. Uh, sige po, pa-play po ng tugtog. Check! Para sa mga tao naliligaw ng landas at naging alipin ng kasalanan.
Oh, masarap pero masama.
Masama!
Alam mo na yung tama, di pa ginawa.
Di pa ginawa!
Paulit-ulit hanggang sa aking makawala. Tapos magtatanong kung bakit buhay ko ay malala. Oh, masarap pero masama.
Masama!
Alam mo na yung tama, di pa ginawa.
Di pa ginawa!
Paulit-ulit hanggang sa aking makawala. Tapos magtatanong kung bakit buhay ko ay malala.
Kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Mga bagay na kahit kailan di mo pinaghahandaan. Lagi mo lang iniisip, masarap at mayaman. Bagay na di ka maliligtas sa kapahamakan. Nagpaalipin ka sa iyong mga hilig ng laman. Kahit alam mo nang mali, ginusto mo pa matikman. Paulit-ulit ka na lang sa iyong kapabayaan. Kapalit ng kaligtasan, bagay na panandalian, di mo kayang bitawan. Kasi napakasarap, natatakot ka na isuko, baka di na malasap. Ngunit ang resulta ng lahat ay nagiging masaklap. Dahilan kung ba't kalooban mo ngayon'y umiiyak. Alam ko na pagod ka na rin gumawa ng masama, pero di mo lang alam kung paano magsimula. Punong-puno ka ng buot, binabalot pa ng lungkot. Pangarap mo na makontento ay hindi mo maabot. Emosyonal at binabase mo ay sa pelikula at mensahe sa Biblia iyong binabaliwala. Tukso at karangyaan, tinangkilik ng sagad. Kilala mo nga pero di mo sinusunod si God.
Oh, masarap pero masama.
Palakpakan natin si Lord!
Alam mo na yung tama, di pa ginawa. Paulit-ulit hanggang sa aking makawala.
Sa di makawala.
Tapos magtatanong kung bakit buhay ko ay malala.
Oh, masarap pero mas masama.
Oh, masarap pero masama. Alam mo na yung tama, di pa ginawa.
Di pa ginawa.
Paulit-ulit hanggang sa aking makawala.
Pakinggan niyo mabuti.
Tapos magtatanong kung bakit buhay ko ay malala.
Katakot-takot na parusa ang sa'yo nakaabang. Buhay ka pa kasi kaya hindi mo to alam. Lahat tayo'y makasalanan, wala sinong matuwid. Kung wala si Kristo ay di tayo makakatawid sa langit kung saan nakaantay ang gantimpala para sa mga tao tunay na nanampalataya sa Kanya. Nag-iisa natin na tagapagligtas. Di masasalba sarili mo, huwag na magmataas. Kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Na ating Panginoon, namatay sa krus noon para iligtas ka ngayon. Magpakumbaba ka at aminin mga kasalanan, pagkatapos pagsisihan, lahat ay talikuran, iyong isuko buhay mo at magpagamit sa Kanya. Mamuhay ka na matuwid pagkat binago ka na niya. Iba ang nagkakasala sa tao makasalanan. Di ka mapapasalangit kung dito sisimulan. Itanong mo sa sarili, saan ba ako papunta? Kung gusto mo na mapalangit, dapat may ginagawa ka na.
Oh, masarap pero masama.
Palakpakan natin ang Panginoon!
Alam mo na yung tama, di pa ginawa. Paulit-ulit hanggang sa di makawala.
Paulit-ulit hanggang sa di maka
Tapos magtatanong kung bakit buhay ko ay malala. Oh, masarap pero masama.
masama,
Alam mo na yung tama, di pa ginawa.
di pa ginawa.
Paulit-ulit hanggang sa di makawala. Tapos magtatanong kung bakit buhay ko ay malala.
Huwag ka na magtanong kung bakit ang buhay mo ay malala. Tandaan mo yun ay dahil sa kasalanan. Pero lagi mo rin tandaan na may pag-asa para magbago. Dahil namatay ang Panginoong Kristo para sa kasalanan ng lahat ng mga tao. Palakpakan natin si Jesus. Glory to Jesus. Praise the Lord! God is good all the time. Thank you, Lord! Sabi mo sa katabi mo, mahal na mahal ka ni Jesus. Yun lang po. God bless. Muli, Respi po, Sundalo ni Kristo, Kapanalig. God bless you.